So fire trucks responded, reported fire incident near our area at Hello Marketing Tower. Bilis na ano, responde ng bombero dito. Cebu City Fire Office. At saka kasunod yung ano, barangay ng, anong barangay ba yung fire truck, yung kulay ano, kulay dilaw. Yun. Ganun kabilis ang responde ng bombero. Basta report ka agad, tawag. Paano ba makaresponde? <coughs> Paano makaresponde kung walang tawag o walang report?